Talaga. Sa post ni Senador Imee Marcos sa social media, sinabi niyang meron daw siya ikinatatakot. May nakita ako na plano ng China na gagamitin yung hypersonic missile. Hindi naman nila iniisip na lulusob dito sa Pilipinas yung katakot-takot na army nila, mga navy nila. Hindi ganoon. Ang plano, air. At ang plano yung hypersonic missile at nakatakda na yung twenty-five na target nila.
Hypersonic missile ay mga missile na kayang lumipad ng limang beses na mas mabilis sa speed of sound. Kaya sinasabing mahirap o imposibleng maharang ng ibang air defense systems. Hindi sinabi ng nakatatandang kapatid ng Pangulo kung saan niya nakita ang plano, pero kinabahan daw siya, lalo na nang malaman daw niyang hindi kayang pigilan ng Amerika ang hypersonic missile ng China.
Labanan yung hypersonic missile. Magkano ang airport? Kasi akala ko missile, meron yung tinatawag na Iron Dome. Kapag hypersonic daw, kayang-kaya pumasok. Ganyan lang kadali. Durog daw. Sa pagbabasa natin, may mga Brahmin missile na sa Batanes, pati sa Subic. So yung dalawang yun ang uunahin kasama ng Ilocos kasi may mga live fire na balikatan. Nakakatakot nga eh. Ano ba yan? twenty-five ah, hindi biro-biro.